Hi guys, kagwapaha pud sa ako ang kuan. Nagmodel man taw na siya sa C R. Kani akong iyan kinakusgan. <laughs> Yan, nag-enjoy enjoy kami yan. Nag nag-ihaw kami ng tilapia. Hi guys! Yan, nag-ihaw kami ng tilapia. Ang sarap. Ang dami yan dito pa, oh, isang ano, tatlong bangos at saka tatlong kilong tilapia. Sarap! Huh. Yan. Si Bibi Rabbit ko. At saka, hindi ko naka... Ah, ito, si Bibi Rabbit. Ito, si, B- si Bobo Rabo.
Unsa pa dire te?
<laughs> Ha?
Dire dire?
Ano? Ah, uh, sa ba tawag? Batangas? An an saan ni direte?
Bat alas.
Lasugbo. Lasugbo? Sa Lasugbo. Ayan. Yan.
Hi guys, Portuguese video.
Ah.
Portuguese video.
Portuguese. Porto.
Hi vlog, welcome to my guys.
<laughs> Malapit na tayo kakain. Yan, ang ganda naman ng... Ha? Wala ko lighter.
Ano na?
Doon, wala dito. Ah, ang ganda naman ng mga anak ko. Yeah, your hands! Hello! Oh, ang mga badya! Wow! Naka-bra! Oh. Bra, bra, bra! Oh. Ket!
Jan! Tita, si tita, si tita. Ay, sama-sama. Diba?
Mamaya na ako.
Ikaw dyan, pag-profile dyan.
Ah!
Diyan, pa-profile pa. Mamaya na, mamaya.
Oh! Lovely Ket, huwag kang mapalayo, ha? Ate, imong anak! Nag-enjoy sila. Ako hindi pa talaga kasi in charge ako sa pagluluto. Mhm. Luto muna ako para makakain na, gutom na. Okay, bye!